Ah, Director Posadas, napatawag po kami dahil hingi lang po kami ng update tungkol dito sa epekto ng Bagyong Goring. Itong si Goring medyo nagka-counterclockwise, ano ho? At <laughs> pero mapapanatili pa rin niya yung kanya, ayon sa PAGASA, medyo malakas pa rin ito at pwede pa rin bumalik doon sa category niya as super typhoon, uh, Director Posadas.
Opo, tama po 'yon. At uh, however po, natutuwa tayo dahil hindi po masyadong, kung ikukumpara po natin kay Egay, ano, hindi ho masyadong ganun kalaki ang pinsala na naidulot niya per reports po, ano, kasi kaninang, uh, as of kanina pong alas sais ng umaga, ang naitala pong affected population natin, sir, ay uh, umabot po sa seven thousand nine hundred nineteen na katao or two thousand three hundred two na pamilya in ninety-two barangays. Ito po ay uh, uh, yun pong sinasabi natin, uh, fi- meron pong five hundred thirty-eight families or one thousand nine hundred forty-eight persons na nasa loob po ng labing ng fifty-three, limampu't tatlong evacuation centers uh, dito po sa rehiyon uh, sa Ilocos, sa uh, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at C A R. At uh, yun pong na-preemptively evacuate natin per reports ay umaabot po sa six hundred sixty-five na mga katao or one hundred fifty-two families in six barangays. Ito po ay sa region, Regions one, Calabarzon at Mimaropa. Meron din po tayong na-report, sir, na eighty-one flooded areas. Uh, fifty-eight po dito are still flooded as of reporting time. Sampu na po yung uh, humupa na at tatlo, labintatlo po yung humuhupa na rin sa rehiyon ng uh, Regions one, two, Calabarzon, Mimaropa, and six. Meron din po tayong naitala, sir, sa Regions one, three, and Calabarzon na apat na landslide, uh, rain-induced uh, landslide po.
Mm-hmm.
At meron na po tayong naitalang uh, forty million uh, damage to infrastructure dito po sa Region two, no? At uh, meron din po tayong naitala na pitong damaged houses sa Regions one and Calabarzon. So basically po, yun po ang itsura ng uh, damage na idinulot ni uh, Goring sa ngayon po.
Alright, uh, Director Posadas, uh, nabanggit po niyong mga statistics, mga datos. Anong rehiyon po ang uh, lubhang natamaan ngayon? Although sabi niyo nga hindi naman siya kasing uh, lala nung mga nakalipas, pero sa ngayon sa inyong pag-aaral, sa inyong uh, pag-monitor, anong rehiyon ang talagang tinamaan?
Ah, uh, y- yun pong ibabase ko na lang po ito base doon sa ating paghahanda. Ano, meron po tayong limang rehiyon na nakataas po ang uh, pag-alert level status natin sa red. No? Ito po ay sa Regions one, two, three at Mimaropa. Apat po pala ito.
Hmm.
At uh, naka-red alert din po dito sa Camp Aguinaldo. So basically po, yung mga rehiyon na yon, uh, tapos meron din pong konti sa C A R, no? Kasi sa blue alert po sila.
Hmm.
Uh, uh, at meron din pong uh, ang, ang Isa pa pong binantayan natin, sir, no? Hindi lang po siguro kung hindi yung epekto po ng habagat dito sa western side ng ating, uh, ng ating kapuluan. In fact, meron po tayong mga reports ng landslide sa San Joaquin, Iloilo, galing po dun sa ating O I C Regional Director doon. At galing din po ako sa Zambales kahapon dahil tiga doon po ako. Ito po yung western side ng Central Luzon. Napakalakas po ng pag-ulan, sir, simula sa uh, Dinalupihan hanggang Zambales na po dire-diretso.
Hmm. Ano y- yung, yung po yung hatak na rin ng habagat, ano po, Director Posadas?
Opo, opo, kasi malayo naman po siguro yung nasa kabila po siya at nasa taas. Pero ini-enhance niya nga po, in-enhance niya yung uh, southwest monsoon. Kaya nga po merong mga daan din na mga medyo uh, may mga konting pagbaha. Pero hindi naman po grabe. Passable po sa kahit na sa maliliit na uh, sasakyan.
As we speak uh, now, Director Posadas, may mga naitala na po bang nasawi?
Sa awa po ng Diyos at sana manatili pong gano'n dahil pumapasok pa rin po ang ating mga reports. Ano sir, wala pa po tayong naitatala uh, sa, sa kasalukuyan. Sana po manatiling gano'n na wala tayong uh, casualty, sir.
And of course, confirmation lang kung ilang mga evacuation centers po nakatayo.
Uh, yun pong uh, naka, nakatala po dito sa atin, meron po tayong, as of report, reporting time, meron po tayong fifty-three evacuation centers, sir, sa regions, uh, regions uh, one, two, Calabarzon, Mimaropa, six, and C A R. So hindi po masyadong marami kung ikukumpara po natin, for example, kay Egay, sir.
Mhm.